Magic Johnson gusto ipa-waived si Alex Len para papirmahin si Jordan Goodwin at Lakers nakahanap na ng bagong backup center. Pero bago yan, hindi naman napigilang batikusin ni Magic Johnson ang naging desisyon ng Los Angeles Lakers na kunin si Alex Len bilang kanilang veteranong sentro. Ayon kay Magic, isang malaking pagkakamali ni Rob Pelinka ang pagkuha kay Len dahil wala itong naiaambag sa Lakers. Wala siyang impact sa opensa at depensa, hindi nakakapag-rebound at halos walang scoring na naibibigay sa team. Matatandaan maging si Reggie Miller, isang kilalang analyst at dating N B A player, ay hindi naitago ang kanyang inis tuwing nakikita niyang naglalaro si Alex Len. Aniya, tila nag-aaksaya lamang ng minuto ang Lakers sa pagpapasok sa kanya dahil wala naman itong ginagawa sa loob ng court. Ayon din kay Magic, mas mabuti na nga daw na ay waived na lang itong si Len para makapag-sign ng standard contract si Jordan Goodwin na maganda ngayon ang pinapakitang laro sa Los Angeles Lakers. Sa kabila ng pagkakamali ng Lakers sa pagkuha kay Len, masuwerte pa rin sila dahil sa ganda ng nilalaro ngayon ni Jaxson Hayes. Dahil sa paglalaro niya kasama si Luka, gumanda ang kanyang mga numero at unti-unti niyang napatunayan ang kanyang halaga sa team. Dahil dito, mas maraming minuto na ang kanyang natatanggap sa rotation ng Lakers. Noon halos hindi mapansin si Hayes dahil sa kanyang inconsistent na performance at sunod-sunod na injuries. Dahil dito, hindi siya agad pinagkatiwalaan ni Coach J J Redick. Ngunit nagbago ang lahat nang matrade si Anthony Davis para kay Luka Doncic. Dahil sa pagkawala ni Davis, si Hayes ang naging starting center ng Lakers. At ngayon, mas maganda ang performance ng Lakers kapag siya ang starting center na may record silang nineteen wins and three losses kapag siya ang starting center kumpara sa twenty-four wins and eighteen losses noong si Davis pa ang nasa posisyon. Isa itong patunay na malaki ang impact ni Hayes sa Lakers. Samantala, patuloy nga ang paghahanap ni Rob Pelinka para sa isang defensive anchor na kayang mag-complement sa playstyle ni na LeBron James at Luka Doncic. Isa sa mga pinakakapansin-pansin na option ay si Ibou Badji, isang seven one Senegalese center na kasalukuyang namamayagpag sa N B A G League. Sa edad na twenty-two, isa siya sa pinakamahusay na defensive big men sa liga na may halos four blocks per game. Ang kanyang athleticism at haba ay perpekto para sa pick and roll plays ni na LeBron at Luka, kaya't maaari siyang maging isang solidong rim protector para sa Lakers. Marami ang nagsasabing tila isa siyang mas batang version ni JaVale McGee na kilala rin sa kanyang defensive presence at alley-oop finishes. Samantala, may isa pang promising option sa Malik Williams, isang six eleven center na kasalukuyang naglalaro para sa affiliate team ng Miami Heat sa G League. Kilala siya sa kanyang physicality at rebounding ability, dahilan kung bakit double-double ang average niya sa kasalukuyang season. Bukod sa kanyang taas at lakas, may kakayahan din siyang tumira mula sa labas na maaring magbigay ng spacing sa opensa ng Lakers. Maaring ikumpara ang kanyang playing style sa isang hilaw na bersyon ng dating target ng Lakers na si Mark Williams. Sa dalawang ito, sino kaya ang mas angkop para sa Lakers? Si Badji na isang elite shot blocker at rim runner o si Williams na may kombinasyon ng lakas at outside shooting?
Williams slams it down. Malik Williams.